Day in a life as a seaman's wife na ito, walang kapagurang lakaran na naman dahil nandito na naman si Marino sa Pinas, nakbaka. Tara mga mare, simulan na nga natin yung chika. At dahil dumadami na nga kayo mga marites sa buhay ko mga mare, dahil nasa 9.5K followers na nga tayo, ito i-update ko na naman kayo sa buhay namin mag-asawa. Chares. Kung dati nga mga mare, napaka-private lang ng life namin mga mare, pero ngayon binubulatlat ko na sa inyo para naman malaman nyo at mainggit kayo. Chares. Wala naman kayong kaiinggitan sa buhay namin mga mare dahil simple lang talaga kami. So yun na nga for today's video mga mare, pumunta nga kami dito sa tapat ng Puregold emission test ata to dahil ipaparehistro nga namin yung motor dahil na-expire. Dito nga kami unang pumunta mga mare dito sa tapat ng Puregold Mabalacat para nga ipatest yung motor kung gumagana pa yung mga ilaw tsaka preno nila. Sabi ko nga kay Mr. mga mare, siya na lagi magparehistro ng motor pero gusto niya lagi akong kasama, naksyota. Kaya eto, kahit wala akong tulog mga mare, sinamahan ko siya pati sa LTO para magparehistro ng motor. Buti na lang mga mare, kahit maraming tao, madali nga kami natapos dahil konti lang naman yung nagpaparehistro. Kaya dumiretso na kami dito sa EO sa SM Clark para bumili nga ng contact lens ko. Expired na rin kasi yung contact lens ko mga mare dahil sobrang taas na nga ng grado ko, hindi na pwede sa salamin. Diyos ko, ikaw ba naman mag-contact lens ng 1,500 yung grado? Hindi ka maloloka. After nun mga mare, dumaan na rin kami dito at nagpagawa na rin kami ng plaka na 400 lang yata yung presyo nito dahil luma na nga yung plaka ng motor namin. After naman namin sa SM Clark mga mare, pumunta nga kami dito sa may Robinsons Appliance. Dito nga yan sa may bandang Mabalacat at tumitingin nga kami ng TV at cellphone. Napapanood nyo naman mga mare yung mister ko nung nag-LDR pa kami at nagbe-video call. Diyos ko, sira na nga yung camera niya sa harap. Hindi mo na makita yung pagmumukha niya. Kaya eto nga, naisipan na nga namin kumuha ng cellphone niya at kumuha nga rin kami ng TV mga mare dahil wala nga TV sa sala namin. Kung nakikita nyo pag nagba-vlog kami, wala nga TV doon. Grabe rin talaga mag-provide si Lord no mga mare. Talagang pag pinaghirapan mo, makukuha mo talaga. Yung dati nga nakikinood lang sa kapitbahay ng TV mga mare na minsan pinapatayan pa ito, may sariling TV na. Bari may kanta, naksyuta. Pagka-uwi nga ng bahay mga mare, tinry agad namin mag-Netflix. Diyos ko, sobrang sarap talaga ng feeling ng ganito. Lalong-lalo na pag nakabakasyon si Marino, makakapanood na siya ng TV. Chares. Yung mga ganitong small wins mga mare, sineselebrate dapat to. Kaya nga ito, kami dalawa, walang tropang kasama, nag-celebrate talaga kami. Sa buhay talaga mga mare, darating talaga yung time na ibibigay talaga ni Lord na hindi mo kailangan ipilit. Sobrang saya ko lang talaga mga mare na i-share sa inyo yung mga buhay-buhay namin dito dahil Diyos ko, marami rin nakaka-relate. Alam ng mga solid followers ko mga mare yung struggles nga namin sa buhay, pati yung pagiging LDR namin. Kaya siguro naman deserve naming sumaya na magkasama. Chares. Yun lang muna for today's video. Salamat!